Dito naman ako ngayon sa Malugay. Ito naman yung street na to ang lalakarin ko hanggang doon sa may dulo, sa may uh, fire station. Dito ako maglakad kasi may pupuntahan ako doon sa may Makati, uh, Makati Life Osmac two. Kunin ko yung result ng aking uh, ultrasound. So maglakad lang ako. Ito malayo to, oh. Ayan, yung street na yan. So tayo maglakad para papawisan. Tatawid pa ako ng Chino Roces yan. Kasi ang lagpas pa ng ano yan, Toyota ng may Maka, uh, Ayala Extension. Mahirap pala mag-video pag naglalakad, magalaw yung kamay. Ito, hinto muna ako para mag-video. So, nandito na ako, nakarating ako dito sa may fire station. Naglalakad pa ako papunta doon sa may Makati Life, ah, Life. Tama ba? O, tama, tama, tama. Para makuha ko na yung resulta ng aking uh, ultrasound. So, tawid tayo dyan sa kabila, oh. Yan tayo. Nandito na tayo sa kabila. Pawis na naman. Uh, malapit na. Andito na tayo sa kanto ng Kamagong. Eh, Kamagong. Malapit na. Malapit na ako sa aking uh, pupuntahan na Makati Osmac din to. Osmac to yata ang pangalan to. Nagpa-ultrasound ako kahapon kaya kunin ko ngayon yung resulta.
Malapit na, malapit na. Pinawisan din ako. Okay na rin. Hindi ko naman iniisip yung napapagod ako. Ang iniisip ko, papawisan ako para matanggal lahat ng kolesterol lumabas. Hmm. Tsaka matanggal yung sakit ng tuhod para ma-exercise. Talagang masarap talagang maglakad para ano, para ma-exercise kahit araw-araw. Ito may may sumusunod sa akin na sumisigaw. <laughs> Lapit na, andito na ako. Thank you so much. And thanks for watching. Aray ko, muntik pa ako.